Dahil kung ikaw ay anak na ng Diyos, oh, ang sabi po ng Bible, pwede ka nang mag-pray, Our Father. So ito po'y leading. Ang usapan ng pagtuturo ng Panginoon tungkol sa panalangin ay leading na kailangan po nating isecure ang ating pong relasyon sa Kanya that we can call Him Father. Kasi nga, pagka magpe-pray daw po tayo, ang sabi po niya, say ye, Our Father. Meaning, ang panalangin po'y pribilehiyo para sa mga anak ng Diyos. Amen? So kaya may karapatan po tayo, may pribilehiyo na po tayo na tumawag sa Kanya. Ang ganda-ganda po nung sinabi po, pansinin niyo po ang Romans chapter eight and verse number fourteen. Romans chapter eight and verse number fourteen. Ang sabi po ng verse number fourteen, as are many as are led by the Spirit of God, they are the sons of God. Sa verse number fifteen, for ye have not received the spirit of bondage again to fear, but ye have received